So hello, um, welcome to my channel again and welcome to another Korean lesson na naman po. Again, kung kahapon ang isinare ko po sa inyo is about Korean counters using native or um, pure numerals ng Korean. Ngayon naman po yung Korean counters using Sino numerals. Ako po mismo ang nagsulat niyan kasi nga po nagre-review pa rin po ako para sa E P S examination. So again, ang Korean counters po, kapag ka yan, ito, ito sila, nakikita niyo ito sila, or mababasa niyo yan sila doon sa questionnaire mismo ng mga examination. Ito po yung mga English meanings nila. Ito po yung mga correct pronunciation nila. So, let's start sa months. Ang months is kewol, and dito, months is wol. So, alin man dyan ang makita nyo, ito mang kewol or wol, pareho lang po ang ibig sabihin or tinutukoy niyan o ang hinahanap niyan, months, buwan. So, um, another example is yung weeks. Ang pagbasa po niyan is chu. So, um, kapag ka nabasa nyo yan, chu means weeks. Weeks ang pinag-uusapan. Kapag ka weekend naman, ang tawag dyan is chumal. Chumal, magiging chumal na siya pag weekend. So, another one is yung minutes. Pun. Pag kaya na nakita nyo or nabasa nyo sa exam, eh, ang tinutukoy po dyan, minuto. So, ayan, bigyan ko kayo ulit ng isa pang example. Itong floors. Floors. Ang basa po niyan sa Korean is chung. Ayan po, chung. So, pag yan po nakita nyo, ang tinutukoy po yan, floors. Ano ba yan siya? First floor, second floor, third floor. Yun po yung tinutukoy dyan pagka nabasa nyo to. And then, last one, bigyan ko kayo ulit ng isa pa. Yung won. Yun yung tawag sa pera nila. Korean currency is won. Ayan po itsura niya. So, isaulo nyo lang po yan. Um, kailangan nyo rin kasi yan matandaan para malaman nyo, uh, kung ano ang tinutukoy sa or ang hinahanap sa isang question. So ngayon, saan ba at saka kailan ginagamit ang Sino-Korean numerals? Ayan na po siya. Sa, ginagamit siya sa date or petsa, minuto or minutes, prices or presyo po ng mga bilihin. Yan po ang gamit ng Sino-Korean numerals. So hanggang dito na lang po. Salamat, hanggang sa muli. God bless!